Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-four ng Mayo twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais treinta y sais ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado at medyo makulimlim pero mainit na, painit na ng painit ang, ang araw o ang panahon. Uh, nais ko lang po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa uh, alok ni Bongbong Marcos na reconciliation. <laughs> Oh, ay magkukubit po tayo dito para medyo makakuha tayo ng ibang idea patungkol po dito sa reconciliation. Ngayon, ang title ko po ay ang masasabi ko sa alok na reconciliation ni Marcos. Yan po ang title ko. Ah, uh, okay naman yan. Sa palagay ko, ano, yung, yung alok ni Marcos na reconciliation, okay naman yan. Wala namang masama dyan. At lalo na ganyan na wala naman siyang sinabi na kondisyon. Opo. Uh, para sa akin po ay, at nakasulat naman yan sa Biblia, pursue peace with everyone. Yan po ano, pursue peace with everyone and holiness, without which no one can see the Lord. Ayan po. Pursue peace with everyone and holiness, without which no one can see the Lord. Yan po eh, ang, ang tinatandaan ko eh. Uh, hindi masama na na pilitin mo na magkaroon ng peace sa lahat. Opo. Pero nga ay yung hindi naman mawawala yung yung righteousness. Opo, ganun. O yung kabanalan, holiness nga eh. Kailangan hindi mag-compromise yun. Opo. Uh, ito nga ano, at itutuloy ko lang yung binabasa ko. Pero ang kabilang kampo, humiling agad ng imposibleng mangyari. Yun po eh. Humiling sila agad na pabalikin daw muna si Duterte o ibalik si Duterte. Yun ang hiniling nila, ay condition na po yan eh, na imposible. Imposible po na mangyari yan na ibalik si Duterte. Dahil wala na sa kamay ni Marcos ang kapangyarihan. Ulitin ko lang ano, yung pagbalik kay Duterte sa Pilipinas, kung maibalik man yan, ay wala na po sa kamay ni Marcos ang kapangyarihan. Ibalik si Duterte. Ayan po ano, ah, kahit naman sinong tao ay maniniwala siguro na wala sa kapangyarihan ni Marcos o hindi niya kontrolado ang I C C o lalo na ganyan na wala na tayong kwan eh, umalis na po tayo sa I C C eh. Paano pa yan na makipag-usap siya doon patungkol dyan? Hindi ba? Oo. Ay international court po yun eh. Iba ang iba po ang basihan nila kaysa dito sa local court natin. Opo, na marami ang nagsasabi o marami na ang pumupuna dito sa mga korte natin ay sa bagay, nasa Biblia naman yan. Binigyan ng Diyos babala ang mga hurado o ang mga judges na huwag tatanggap ng suhol. O, yan, yan po ang babala ng Panginoon. At yan po ang nangyayari sa Pilipinas. O, ang reason naman po ng Diyos dyan, bakit binabawalan niya mga judges na tatanggap ng suhol o ng mga gift? Kasi nga, bribe can alter the decision of the righteous. Naa-alter po eh. And can change the narration of the righteous. Naiiba po eh. Pag, pag tumanggap na po ng, ng lagay, ay naiiba na eh. Ayan po, kaya nga ang Diyos ay binigyan na ng babala yung mga judges. Opo. Ngayon ay ito si Marcos ay wala na siyang kapangyarihan doon, doon sa doon sa I C C. Kaya imposible nga kako eh. Oh, hindi ba? Humihiling sila ng isang, yan nga, yung parang condition <laughs> nila yan eh. Condition ng, ay amak mo si Bong Go, o ay si Bato de la Rosa, o hinihiling nila na ibalik daw muna si Duterte sa Pilipinas. Ay wala na nga po sa kapangyarihan eh ni Marcos o ng gobyernong Pilipinas yung ganyang mga bagay. Opo. Ah, ulitin ko lang ano, yung yung sinasabi na ni Marcos na gusto niyang makipagbati o makipag-reconciliation sa lahat, okay po yan. Basta wala yung mga kondisyonis. Opo. Ay, pero kung ganito nga na may kondisyonis at imposible pa, ay wala po patutunguhan yan. Wala. O sabihin natin na empty word. Parehas po yan, parehas. Yung sinasabi ni, ni Bongbong Marcos na gusto niyang makipagbati, empty word po yan. At yung sinasabi naman ng kampo ni Duterte, si Bong Go at saka si, si Bato de la Rosa, na bago mag, magbati ay ibalik muna si Duterte sa Pilipinas, ay empty word din yan. Mas lalong empty word yan, imposible nga eh. Pero bago ko po tatalakayin yan, na Biblia po ang aking gagamitin, ay hayaan nyo muna na batiin at pasalamatan ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ah, kahapon pala may isang nag-comment pero kwan siya eh, ah, doon sa sa kabilang kampo, ang pangalan niya ay Sari Mawubo. Sari Mawubo, ang sabi niya ay iyon nga, sumasang-ayon siya dun sa kahit na ang binoto niya ay P D P Laban, sabi niya, street daw sila, binoto nila ay P D P Laban, pero yun nga, dapat talaga ay yun nga, yung manual o bilangin, sabi niya eh. Bilangin ang boto, <laughs> sabi niya eh. Ay salamat po sa comment mo, ano? Salamat po. Welcome po kayo, no? Ah, ito po sila, ano, ang mga gusto kong pasalamatan na sumusubaybay po sa atin o na, nagko-comment. Ay ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ron Mel, si E B Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Traver, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrilyar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Gasly, Maria Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Piculio, Trico Mu Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano? Si Michael Pasibli Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japanto, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Damjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ang, ang sinabi ko po kanina ay mga empty word. Opo. Empty word yan. Although na yung una, yung kay Marcos ay maaring pwede yun kasi nga wala naman siyang kondisyonis eh. Pero kung titignan ko yan talaga ay wala din eh. Wala mangyayari eh. At ito nga ang, ang kinuha ko sa Biblia, matagal ko na po alam ito at dinidiscuss ko po ito pa, palagi. Ano? Dinidiscuss ko ito. Second Corinthians chapter six verse fourteen hanggang sixteen. Do not be unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship has righteousness with lawlessness? And what communion has light with darkness? And what accord has Christ with Belial? Or what part has a believer with an unbeliever? And what agreement has the temple of God with idols? For you are the temple of the living God. As God has said, I will dwell in them and walk among them. I will be their God and they shall be my people. Yan po ang, yan po ano. Pero itong bandang huli, hindi ko na i-discuss yan kasi nga ay patungkol na ito sa kwan eh, sa Kristiyano eh. Ito lang una, yung do not be unequally yoked together with unbelievers. Iba po ang paniniwala nila eh. Hindi ba? Iba ang paniniwala ng mga kabig ni Duterte Iba ang paniniwala ng mga kabig ni Marcos. Iyan po. Ay hindi po pwede yan eh. Hindi pwede kasi nga nakasulat, do not be unequally yoked together with unbelievers. Alam nyo po itong yoke, ito yung, kuwan ito eh. Ito yung dalawang baka na mayroong, kuwan yan, may hinihila sila, maaring araro, hindi ba? O kariton, o uh, yung kuwan, yung tawag namin sa pilotis, yung, yung puputol ka ng kahoy sa bundok, ipapahila mo ngayon yan sa kalabaw, dalawang kalabaw yan. Ngayon, dito sa Middle Eastern country, ang, ang paghila nila ay pantay. Opo, pantay. Yung, yung yoke kasi ang nakasulat dito eh, pero doon ay kwan lang yan eh. Sa bagay, yoke din yun eh. Parang, parang mahaba na kahoy yan na ilalagay doon sa dalawang, dalawang baka. Baka kasi ang ginagamit doon eh. Ay tapos hihilahin nila yon kung ano man yung hihilahin nila. Kailangan equal yan. Do not be unequally yoked together with unbelievers. Ayan po. Ibig sabihin yan, huwag kang makipamatok sa hindi equal. Do not be unequally yoked with unbelievers. Yun po, hindi ba? Tama naman po, hindi ba? Ang nilalakad kasi nitong mga Duterte supporters ay si Duterte, at si Duterte naman ay maka-China, hindi ba? At ang gusto niya ay patay ng patay, hindi ba? Yung extrajudicial killing ay paano kang sasama dyan? Hindi ba? Una ay doon nga lang sa kwan eh, doon sa, doon sa China eh. O ninety percent ng Pilipino ayaw na dyan sa China eh, kasi nga nambubuli yan. O pangalawa, yung, yung hindi niya pinapakita ang salin niya, hindi ba? Ay corruption po yan eh. Paano kang sasama yan? O sasama dyan sa kanila? O tapos yung patay ng patay, hindi ba? Extrajudicial killing, hindi ba? Umuupa siya ng mga pulis para pumatay. Paano kang sasama dyan? Hindi ba? Do not be unequally yoked with unbelievers. Huwag kang makipamatok.
Sa hindi pantay o hindi parehas ang inyong simulain. Ang ibig sabihin niyan, for what fellowship has righteousness with lawlessness? Lawlessness yan eh. Yang nilalakad po ni, ni Duterte, lawlessness po yan. Hindi righteousness. O, and what communion has light with darkness? O, darkness sila dyan eh. Kasi nga ayaw nilang, kwan eh, ayaw nilang humarap sa liwanag eh. Hindi ba? Tignan mo po si, si Sara Duterte, bakit hindi niya harapin? O, ang kaso niya dyan sa impeachment, bakit sasabihin niya na bloodbath yan? Ay legal po yan. Hindi ba? Civilized po yan. Yang, yang impeachment. At ginagawa na po yan two thousand years ago. Nakarecord na yan sa mga Romans. Oh, impeachment, yung practice ng impeachment, gagawin ng quasi-judicial body ang Senate eh. Temporarily, oh, kahit na hindi sila mga attorney lahat yan, oh, wala silang alam sa paghuhusga, ay pero ay temporarily, they will transform themselves into a quasi-judicial body. Oh, ano ang dadanak ang dugo dyan? Wala. Pero nga, ginagamit niya yan kasi nga ayaw niyang humarap. Ganun po yan. So, ano ang kwan natin? Darkness po yan ganyan eh. Pag ayaw humarap sa liwanag, darkness po yan. Oh. Saan magkakasundo ang liwanag at ang dilim? Oh. May mga pelikula ata na ginawa nila yan eh. Oh. Sa, saan magtatagpo ang liwanag at saka dilim? Ay hindi nga natin alam nga eh, <laughs> hindi ba? Oh. And what communion has light with darkness? Ayan po, hihinto na ako dyan, hindi ba? Ay kitang-kita po eh. Yung mga kabig ni Duterte, yung mga supporter niya, ay kwan yan eh. Mga evil po yan eh, kasi nga ayaw humarap sa liwanag. Oh. <laughs> Ganun po yan. O ano ang mapagkakasunduan? Hindi ba? Wala eh. O bakit, bakit papayag ka na yun nga, yung mali yung kwan nila, mga panukala nila? O.
Ayan po, hindi ba? Second Corinthians chapter six verse fourteen hanggang sixteen. Hindi ko na i-discuss yung, yung susunod na mga halimbawa. At what, ah, and what accord has Christ with Belial? O, yang Belial ay kwan yan eh, demonyo yan eh. O, o demonic o worldly, hindi ba? O, ay hindi na natin i-discuss yan kasi nga ay mahabang topic na yan eh. O, punta na ngayon tayo dito sa kwan sa Ephesians five six hanggang eight. Chapter, itataas ko lang po ha. Ang sinasabi ko po talaga dito ay wala namang pagkakasunduan eh. There is no meeting of minds. Opo. At ito nga ang ang kwan, ang nakasulat sa Ephesians chapter five verse six. Let no one deceive you with empty words. Ayan po, empty word po yan eh. Empty word. Oh, yung sa bagay, yung kay Marcos ay sa lahat yun, para sa lahat. Opo, ay kaso naman ay ang tao po talaga, dinidiscuss ko na dito, ay kwan yan eh, self-centered eh. Ang tao po talaga, parang ang tingin ng tao sa sarili niya, umiikot lang ang, ang itong kwan, itong araw sa kanya. Oh, kaya nga, nung sinagot nila si Bongbong, ay self-centered talaga eh. Ibalik nyo muna, di ba? Oh, ay bakit? <laughs> Self-centered. Akala nila, sila lang ang, ang kinakausap. Ay marami po yan. Maraming tao o maraming, baka nga hindi kayo ang pinagsasabihan eh. Pero ang sinabi nila, kasi nga self-centered, ay ibalik nyo muna si Duterte sa Pilipinas bago mag-umpisa ang reconciliation. Self-centered po yung mga ganyan. Ang iniisip niya parati, siya, siya, siya. Ayan po. Natural po yan sa tao. Sinasabi ko lang po para huwag na tayo magtaka. Pero imposible nga kakong mangyari yan eh. At ang pangalawa ay baka hindi lang naman sila ang kinakausap ni Marcos. Baka general term yun, hindi ba? O baka sa iba ay, ay kwan yun, uh, uh, pwedeng mangyari. O sa ibang tao, mayroong, mayroong gustong mangyari na pwedeng mangyari. O Let no one deceive you with empty words, for because of these things, the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Ayan po. Therefore, do not be partakers with them, for, for you were once darkness, but now you are light in the world. Walk as children of light. Ayan po, hindi ba? Oh, ay ang dali naman pong intindihin eh. Oh, let no one deceive you with empty words. For because of this, the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Wag, wag tayong padala dyan sa mga empty word. Opo, kung ano ang tama, yun ang gawin natin. Kahit na pasabihin na siyam na sila, bahala sila. Parurusahan din naman sila yan eh. Opo, may araw din sila yan kung ang ginagawa nila ay puro ganyan. Hindi ba? O, may araw din sila yan. Sisingilin din sila ng Panginoon dyan. Bakit? Ay nangako po ang Panginoon eh. Whatever a man sow, so shall he reap. Ang dami po niyan, ano? O, I will repay, says the Lord of hosts. Vengeance is mine. Do not take revenge, my friend. Sabi po ng Panginoon, vengeance is mine. O, or leave room to God's wrath. Bahala ang Panginoon dyan kung talagang mali na yung ginagawa nila. Hindi ba? O, ang sa atin ay i-expose lang natin sila o susunod doon ay ipanalangin na lang natin sila na Diyos na ang bahala sa kanila. Hindi ba? Ganun lang po yan eh. O, siyam na raw sila, ay dadami pa raw, ay bahala sila. O, kasi may, may mga hangganan po. <laughs> May mga hangganan po, hindi naman eternal yan eh. Therefore, do not be partakers with them. Huwag tayo makipag-participate. Ayan po, sa kanila. For you were once in darkness ito eh. Oh, but now you are light in the world. Walk as children of light. Ayan po, ang, ang, ang sinasabi sa atin ng Panginoon na, na lumakad tayo sa liwanag o ilaban natin kung ano yung liwanag o dalhin natin ang liwanag para sila ay uh, natatakot yan eh sa liwanag kasi alam nila na ang ginagawa nila ay kasamaan. Ayan po.
Oh, ulitin ko lang, ano, walang kwenta yung, yung mga salita. Walang kwenta. Empty word nga ang tawag ng Biblia dyan sa ganyan eh. Oh, empty word. Ibalik nyo muna si Duterte bago mag ba, bago mayroon reconciliation. Ay empty word po yan. Di ba? O, empty word yan. O. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at palagay ko ay mayroon tayong natutunan sa ating pakikinig at dinadalangin ko po sa Panginoon. Bago po ako mag-umpisa ay dinadalangin ko po na sana tayo ay bigyan ng wisdom ng Panginoon sa ating pakikinig. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.